Magsulat ng magsulat, wala naman katutulan sinusulat mo.
Manahimik ka.
Manahimik ka rin.
Magsalubong tayo. Kung meron man pagkukulang, nagkulang tayong lahat.
Hindi sa'yo, diretsahin kita.
Mm.
Kung ikaw hindi aalis dyan, at bawa malinaw sa'yo, ayoko na.
Oh. Oh, eh, okay lang. Andyan yung mga anak natin. Okay lang, okay lang.
Mga anak mo, kung ikaw hindi aalis dyan, ako aalis.
Oh. Oh.
<laughs> Tay. <chuckles> Naningil ho pala kayong pautang.
Oo, eh, hinahanap ko nga eh.
Ah.
Pero doon sa tindahan, kahapon, binabayaran ako. Pero hindi ko muna kinuha. Hayaan mo muna ako dyan.
Oo.
Eh, talaga ako, kaya ako lumabas, ano, kararating ko lang din eh.
Hmm. Oo. Tay, lagay ko lang 'to.
Kasi, eh, naghahanap talaga ako ng mapapwestuhan kahit upahan. Ano, kararating ko lang din, ayan,
Ah, magpupuwesto po kayo?
abay, pumunta ako roon, ano, tapos bumalik ako, pumunta ako roon sa may patubig, ano. Yung tindahan doon sa dulo, tinitingnan ko kung pwedeng upahan, ano.
Ah. Gustong umupa ni tatay ng ano kaTechRam.
Eh, kasi dito meron sila eh. Alam ko maraming bibili ng bigas, hindi makapasok, lalo na kung gabi.
Hmm.
Eh, pagka pumunta ako roon, may mga nagtatanong.
Oh, tay! Anong nangyari?
Alin ba? Eh, andyan nga, hindi ko nga humaikwan, ano. Maraming nagtatanong dyan. Eh, hindi ko ibinigay. Eh, mahirap yung walang pampalwal eh.
Hindi po. Di ba nakabenta na ho tayo? Bumili ho ba kayo ulit?
Eh, yan pa rin ang dati, hindi ko ikinuha, ano. Maraming ang bumibili niyan.
Oo.
Eh, kaso, eh, yung iba, eh, maraming utang eh.
Hmm.
Eh, mas maganda tatay, pwesto.
Pwesto po. Saan ho kaya, tay?
Eh, tinitingnan ko nga yung tindahan doon sa dulo eh, yung sarado. Eh, hindi ko nga makausap yung may-ari, kahit kakuupahan.
Hmm.
Eh, ngayon kako, eh, kung hindi man makakakita, kahit bumili ng kaprasong lupa at magawa, ako, kaya kong gawin eh.
Hmm. Asan po si Nanay Raquel?
Eh, umalis. Kasama yung dalawang bata.
Eh, kung tutusin, talagang ubos na yan. Kung talagang, ano, eh, kaya lang utang.
Opo.
Eh, hindi ko ibinigay.
Kala ko naman tayo, ubos na lahat. Kaya lang.
Eh, ubos, kung ipinautang ko, ubos na talaga. Ito yung pinagbilan, no, hindi ko binabawasan.
Oo.
Oh, baka sabihin mo, ano, kahit ako'y walang pera, tinitiis ko. Ito yung pera ko.
Yeah.
Eh, pambabalikwas ko nga. Kaya pinipilit kong humanap ng pwesto.
Yeah.
Yan, talagang ubos na yan. Hindi nyo na makikita. Hindi ko lang ipinautang.
Yeah po. Gusto ko kayo kumustahin ni Tatay Albert eh.
Ay, kumusta tatay?
<clears throat> Kaya gusto nga kitang kumustahin eh.
Eh, kararating ko nga lang.
Eh, di ka na gumagawi dun.
Ay, pawis na pawis pa ako. Eh, hindi na nga. Ayun, makagawin man ako. Ayun, bisikleta na yan, ano. Kahit maliit yan, makakarating dun yun eh. Eh, kaso nga, ayun na.
Anong sira?
Yung kadena lumuwag eh. Ala akong alam pa, mapamihit eh.
Magpamihi. <clears throat> Pero okay pa naman yung ano.
Oo, lumuwag yung kadena.
Oh, tayo na pwede natin gawin dyan tayo.
Hindi, hayaan mo tatay, gagamitin ko. Kasi pagka may bigas, kahit akayin ko lang yan, o-order, ipakidala mo nga sa bahay, yan ang gagamitin ko. Ano? Eh, pero pagka sa malayo na, katulad ng parang, kahit yan, makakarating. Katulad ng Santa Catalina, sa ibang barangay na yun, kahit yung bisikleta na yun, basta umorder ng bigas, kaya kong hiyatin.
Yeah.
Oo. Oo.
Ayan oh. Sa laki niya tayo, medyo ano siya, no?
Oo. Eh, hindi, ibibili niyo si Tatay Albert ng motor?
Motor po. Kasi kaya naman daw po niya motor.
Tatay, yung bigas na ibababa niyo, tama na muna, hahanap ako ng pwesto kahit upahan, ano?
Nga po.
Yon, pagka may mangungutay, pauutang ko talaga, eh talagang marunong ako makipag-usap, ano, eh, kasi ang gusto ko, kung kukuha sila, kahit kalahati, ibigay nila.
Mm. Nasa ito talaga yung concern niya.
Ayan, tatay yan. Napakialaman ng bata kahapon.
Mm.
Preno mo, wala dito sa harap eh.
Eh, isuot nyo na lang ho dyan. Yan. Hayaan nyo yung bisikleta, pan-deliver ko nga yan. Kahit akayin ko lang yan, hindi ko naman sunong, ano.
Mm.
Eh, kung ibibili nyo na si Tatay Albert ng motor, ano, eh, ibili nyo.
Nga po.
Eh, dito kasi pagka motor, wala nang garahihan. Tama na yung bisikleta.
Yung pagkakasabi niyo tayo, parang nagsiselos kayo yata.
Hindi, okay lang naman.
Ah. Kasi di ba bawal ho kayong magmotor at saka hindi niyo naman ho kayang...
Abe, tatay, kung sa motor lang, tatay, dating dalawa motor ko.
Baka mapalayo daw po kayo.
Eh, tama na nga yung bisikleta, eh, kung sa magmotor, abay, marunong akong magmotor. Ano?
Baka lumipad daw po kayo sa ano, sa bukid. Kay Tatay Albert tayo, hindi pwedeng second hand eh. Dapat brand new kasi pupunta daw siya sa malalayo.
Eh, sa akin, tama na yung bisikleta. Pan-deliver lang naman ng bigas, ah. Eh, ito bang tindahan ni Pangulo, eh, pwede pa nga kayang maupahan dyan? Ano, eh, kasi kaya tinitingnan ko, di ba ako gumawa niyan, eh, ano? Eh, gagamitin pa ba?
Eh, ano ko lang, kung
Hindi, kaya gusto kong makausap ang... Buhay pa ba, tatama?
wala, pati na rin.
Si Kabebe?
Ayun, natake, nauna yun.
Ay, good morning,
Eh, ate mo, nasaan? Ano?
Sa ulo.
Eh, kahit kakuupahan ko, eh. Eh, total, ako naman ang gumawa niyan, eh. Ano?
Eh, wala.
Gagamitin niyo pa ba yan?
Eh, wala kaya te. Ba't na ba ilalagay?
Abe, magtitinda ako ng bigas.
Kaya te.
Oo.
Ito ang tanong kaya te.
Ngayon, eh, kung bibilin naman, abe, bibilin ko. Ay, kahit yung peso lang na yan. Nasa, umalis ba ate mo?
Ano sa ulo nakatrain eh, may bayad din yun.
Hindi, pagka ko, ano, sabihin mo, ano. Hindi, kung gusto, upahan, no. Eh, ako lang ang pwesto dyan. Magtitinda ako ng bigas. Eh, hindi naman yata magagamit.
Hindi mo nagagamit yun.
Eh, ala ba dyan?
Tay, ano niyo po sila?
Wala, sa ulo.
Gusto ko malaman.
Abay, kasi kung tutusin tatay, ang tao nagkakapalit-palit lang ang apelyido, ano.
Mm.
Pero kami, may mga ugnayan kami na, oo, pero nagkapalit-palit lang kami ng
Kamag-anak, mga
Kaya ano-ano niyo po si tatay?
apelyido.
kamag-anak kami, mga kunin.
Third cousin, second cousin, second cousin.
Eh, mga nasa third na tatay. Ano, eh, totoo, sinasabi ko, ako gumawa ng patubig na yan. Eh, doon. Tapos, nung natapos ko yan, ito ang ginawa ko, tindahan. Pakisabi mo na lang sa ate mo, ano, saka sasabihin mo kung magkano upa.
Oo.
Eh,
Ilan taon na ho ba nahinto yung tindahan, kuya?
Tagal na, mga wala namatay, mga 10 taon siguro yun. Hindi lang.
10 taon na.
Hindi.
Pwede malaman ba't ito nahinto?
pagka,
Eh, wala nang kuwan. Wala makitinda.
Wala magtitinda. O dahil nasara dahil wala akong masyadong ano na rito. Medyo ano na kasi ito kaTechRam.
eh, tatay, marami na nakatira dyan, ano. Ayan, sa bukid, ano. Eh, pagkakuan, nagkaayos tayo, ano, eh, kung mangungutang ka sa akin, ala naman problema, eh.
Medyo
No? Eh, basta kada linggo may bayad, no?
Tindahan pa ito yata.
Pero pakibanggit mo sa atin, ano. Pero tanong mo kung pwede, ano. Kung pwede lang naman, saka sasabihin kung magkano ang gustong upa. Ngayon, kung kinakailangan bilhin, yung pwesto na yan, bibilin ko na.
Ah, opo.
Oo.
Ay, manliklik. Oo po. Marami din manliklik.
Saka nagtatrabaho sa bukid ang tao rito. Maraming tao rito. Marami silang magkakamag-anak dito. Puno yan.
Gaano ba kaluwag yan? Para malaki tayo.
Malaki nga yan. Ayun, oh.
Ay, ang haba pala nito.
May pinakabodega sa loob yun eh. Ito. Ito.
Ah, mahaba tayo.
Oo, ako nagtayo nito eh. Nung pagkatapos ko ng patubig.
Mm. O, kaTechRam. Kahit 100 bags na sakong bigas tayo, makakasya.
Oo, kaya dito ko pinipili. Eh, sa gabi kasi, sa hapon nagdadatingan dito ang pwesto.
Mm. Tayo dito po may sinasabi si Kuya August.
Saan tayo?
Tara dito tayo. May problema po ba sa bahay?
Eh, sila ho siguro.
Hindi po, sabi ko doon, pinapaalis ko kayo. Yung totoo tayo.
Eh, wala naman sinasabi, ano. Basta yung ako kasi may sarili akong disposisyon, ano.
Yeah.
Kaya dinidiretsa ko sila kung mangungutang sila ng bigas, wala naman magbigay sila ng kalahati, ano. Ngayon, kung wala naman pan-down, eh, di pagka nagkapera sila, saka sila magbigay, ano.
Ano pong masasabi niyo? Yung pwesto? Ha?
Kaya yung pinautang natin dishwashing niya, hindi ko naman sinisingil eh.
Kasi marami daw magbibili dito.
Eh kasi naiintindihan ko naman ang tao.
Sabi, nagtatanong ako po tayo kung kuwan.
Nasa dulo po tayo ng ano, bukid.
Ay, kahit sa dulo tayo, ang ano, okay naman dahil sementado po.
Abay, maraming tao rito pagkagabi.
Hmm.
Makarating yung tao.
Kasi tatay, eh, ang tao pagka bumibili ng 4 kilo, eh, doon sa liblib pupunta. Ay, doon sa gitna ron, ano, hindi pupunta ang tao ron, eh, ano.
Kuya!
Ayan pala, dumating na pala nanay mo, ano.
Nay!
Ay, bossing, ano.
Gusto ko kumuha ng pwesto ni tatay doon.
Ay, huwag ka naman sanang magagalit, ano, mauna na ako, ano.
Yung po sa labas po doon.
Eh, meron na naman 5 bultong bigas doon. Sabi ko, wag muna, hahanap muna ako ng pwesto, ano.
Ng bigas din eh.
Abay, okay, wag, kaya sabi ko, wag ka mo magagalit, ano.
Hindi ka naman nag-ano.
Huwag kang magagalit. Napakaganda ng pakiusap ko, huwag kang magagalit, ano. May dala na ng 5 bulto doon, eh, hindi ko pinakukuhan, ano.
Buhay ko nung kita, kuya. Ay, sa'yo, diretsahin kita. Kung ikaw hindi aalis dyan, at bawa malinaw sa'yo, ayoko na makikialam sa'yo.
Oh. Oh, eh, okay lang. Andyan yung mga anak natin. Okay lang, okay lang.
Mga anak mo, kung ikaw hindi aalis dyan, ako aalis.
Oh. Oh. Ay, wala problema yon. Kasi magsasama tayo. Kung hindi mo ako pakikisamahan, anak natin, kasi ganito, paliliwanag ko sa'yo, ano.
Ano man ang problema, ano man ang kakulangan, magsalubong tayo. Wala sa akin problema. Nagninegosyo ako eh.
O, nandiyan ka, ano ba nagagawa mo?
Aba, eh naghahanap ng pwesto.
Naglilimas ako bumabaha doon sa likod, anong ginawa, makapunganga ka lang.
Abay, kasi hindi ako pwedeng makialam dyan, ano.
Hindi ka man din nakakatulong eh.
Ah, andyan ang bigas ah. Kung gusto mo magsaing, magsaing, ano.
Pakikialaman nyo.
O, ay, kaya nga hahanap ako ng pwesto, ano. Wala akong problema. Walang problema yung mga anak mo, ano.
Ng diretso.
Hindi ka pala tumulong.
Wala akong problema.
Tay, preno, preno, preno.
Oo nga, nandun ako, wala ka ng problema dahil wala ka naman na binubuhay kundi sarili mo eh.
Abay, kaya nga ako nagninegosyo at para may pambuhay ako sa sarili ko, ano. Nanay, wala akong problema, ano.
Lalayo. Mag-relax.
Oh.
Naawa ko sa mga anak mo.
Abay, oo, nagtatrabaho kami pare-parehas.
Ano sa trabaho mo?
Ayan na, may tinda akong bigas, ayun pa, oh.
Hindi ka naman naghahanap buhay.
Kung gusto mong isaing yung bigas, ano, gusto, ihahanap kita ng ulam, ano. Huwag kang nagre-reactive, ano.
Puro nakakaano ako mayabang sa'yo. Yan habang buhay akong binubuhay ng mga anak.
Oh, huwag kang nagre-react, wala tayong problema, ano.
Sabi ko na sa'yo, pwede kang umuwi dyan, pero hindi ka pwedeng tumira dyan. Ano nangyayari?
Abay, pinagawa yung bahay, ano. Ay, ang maganda niyan, magsalubong kita.
Alam ko nga lang na anong gagawin mo, nandiyan ka may pwede ko na pinaano, bakit? Mabutuloy.
Abay, andyan na yan eh. Ngayon, eh di magsalubong kita, magsama kita, andyan yung mga anak natin eh. Ano.
Tay.
Patawarin ako ng Panginoon.
Ako, ala akong problema, ala akong problema. Maganda nanay, magsalubong kita. Parehas kita tumira dyan, andyan yung mga anak natin. Total, andyan yung mga anak natin. Magsalubong kita. Magninegosyo ako at naghahanap buhay ako.
Ano ba sarili mo na lang?
Ngayon, sabihin mo kung kailangan mo ng pera at hiyahanap kita.
Hinihingan mo pa yung mga anak mo, ano pinakapos kita ng mga anak mo. Magalit ka pa pag wala ka maano dyan. Pera kayo, gastusin. Ito pagkape, ayaw mo bumili. Hindi na anak.
Abay, Kuya August, ako, wala akong ginagawa dyan. Nagsusulat ako, ano, nagtitinda ng bigas, ano.
Tay, dito muna. Kaya kayo
Ay mga anak ko, papa, importante ko
Oh, magpapirma ka sa mga anak mo, ano.
Hindi, tay.
yayain.
Kaya kayo naghahanap buhay, yung kikitain, gagastusin.
Abay, tatay, kasi kung gagastusin yung kikitain, ano, ganito, ano. Kasi ang alam ko ang negosyo, hindi naman sa akin, kung may tutubuin, yun lang ang gagastusin, ano. Eh, nag-uumpisa pa lang ako, eh.
Oh, tay.
Manghihiram sa akin ng pera, paano kung, ano pambabalikwas ko?
Basta ang nanay mo, kahit na kaya, kaharap yung bayan ko, manahimik siya. Ako dumidiskarte eh.
Hindi, gaya ho ng pang-ulam. Sana man lang mag-aabot ho kayo.
Eh tatay, hindi ko naman mahirap hindi ko naman ano, mapakialam at yung kung may tutubuin lang, yun lang ang sa akin eh.
Mm.
Kaya nga ako dumidiskarte eh.
Yeah.
Ha? Eh paano? Kung meron lang tutubuin, noon lang ako magkakapera.
Mm.
Eh, por meron pa lang ah. Ala pa ako na ibebentang marami.
Yeah.
Hindi mo naman binibenta, may nakapirmi ka lang dyan eh.
Ay, alam ko maraming bibili eh.
Tulak ng magtulak, wala namang katutuwa sinusulat mo.
Ha? Manahimik ka.
Eh, manahimik ka rin.
Magsalubong tayo. Kung meron man pagkukulang, nagkulang tayong lahat.
Marami kang pera, pang patay mo sarili mong bahay.
Sabi talaga.
Nakikitira lang kami dito.
Ay, kaya nga, pare-parehas nga tayo nagkakatira, magsalubong tayo.
Ay, kasi mga pang pera mo, ako aalis.
Ala akong problema, ala akong sinasabi sa kanila, ala akong binabanggit sa kanila. Nagninegosyo ako, kaya hahanap tayo ng pwesto.
Mapabuhay mo, kawawa yung mga anak mo, hindi marunong hanap buhay.
Ha? Wala akong problema. Kung may problema, ma'am, abi sa kanila yon. Wala akong problema. Eh. Ano, tatay? Kahit anong usapan, wala akong problema. Humahanap tayo ng pwesto. Ano? Kaya kong bigyan ng nanay mo ng pera, sabihin niya, ano, kahit konti.
Ano ibibigay ko sa'yo? Ako ba may hanap buhay?
Tingnan mo, ano, hindi ikaw ang hihinga ko. Ano nadinig ko, intindihin mo yung sinasabi ko. Kaya kong bigyan ng nanay mo kahit konting pera. Yun ang sabi ko eh. Ano. Ah, wala akong problema.